Magandang araw, kaibigan. Ako si JB Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang bilis ng mga araw. Kamakailan lang ay Pasko at Bagong Taon. Sa isang linggo, Ash Wednesday na. Noong nakaraang mga araw, laman ng mga ebanghelyo ang mga himala ng pagpapagaling, pagpapalayas ng demonyo sa mga sinapian, at mga turo ni Jesus sa pagpapakabanal. Pinakamabigat na turo niya marahil ay itong ebanghelyo noong linggo. Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. At sa ebanghelyo ngayon, isang linggo bago magkwaresma, ito naman ang turo at paalala ng ating Panginoon. Maging lingkod ng lahat. Nagtatalo ang mga alagad ni Jesus kung sino sa kanila ang pinakadakila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, ang sinumang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. At ginamit niyang props ang isang bata para bigyang diin ang kanyang turo. Ang sinumang tumatanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin, ay tumatanggap sa akin. Noong panahong iyon, maliit sa lipunan ang mga bata. Hindi pinapahalagahan, hindi pinapansin. Pero ito si Jesus, ibinida ang isang bata at sinabi niya na ang pagtanggap at pagkalinga sa mga bata ay siyang daan sa pagiging dakila. Fast forward sa panahon natin ngayon, sino ba ang mga maliliit? Huwag na tayong lumayo. Sila ang ating mga kasambahay. Sa opisina naman, sila ang mga janitors at security guards. Sa kalsada, sila yung mga tagawalis, mga vendors, dispatcher, konduktor sa bus. Sila ang mga maliliit na iniutos ng Diyos na ating kalingain, tanggapin, kaibiganin at igalang. Sabi sa isang workplace meme, treat the janitor with the same respect as the CEO. Isama na rin natin sa kategorya ng mga maliliit at ang mga marginalized sectors, mga nadedehado at nakakalimutan sa lipunan. Ngayon ay ginugunita natin ang ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power. At dahil eleksyon sa Mayo, napapanahon itong pagninilay na ito.
Sa mga tumatakbo sa halalan at nanunuyo ng ating mga boto, sino-sino nga ba ang may mga kakayahang makapag-angat ng buhay para sa mga maliliit? Sino-sino ang mga tunay na maglilingkod sa bayan at hindi pagnanakaw o magkukonsinti sa corruption? Sa mga tumatakbo sa mga party list, sino-sino sa kanila ang tunay na kumakatawan sa mga marginalized? Kaibigan at kalandas, tara na't isaisip at isabuhay ang Ebanghelyo ngayon. Atin ang mas alalahanin at kalingain ang mga maliliit sa paligid natin. Tatlong paraan para gawin ito. Una, sa magiliw at magalang na pagbati. Ikalawa, sa taos-pusong pagdamay at pagbabahagi. At ikatlo, sa Mayo, sa ating maingat na pagpili. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na rin ang mga kaibigan at contacts mo tungo sa landas ng pag-asa.